Alright, welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards T V five one. Ah, unang-una ay nasa, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan saan man kayong sulok ng mundo naroroon. Ah, pag-usapan po natin mga kababayan, ito pong si ah, former President Rodrigo Roa Duterte. Alam niyo po ba mga kababayan na ito palang si Rodrigo Roa Duterte ay mabait naman pala ito eh. Tanggap niya naman pala mga kababayan na ito pong si ah, President Bongbong Marcos ay napakabuting tao. Ayan po ay pahayag ni former President Rodrigo Roa Duterte. Oh. Siguro po, dahil po sa pagkakataon po siguro ito, eh baka po normal ang pag-iisip ni Digong, kaya nasabi niya ito. O, maganda ang kanyang sinabi, pinuri niya po si P B B M mga kababayan. Ito po, panoorin po natin ang naging pahayag ni former President Rodrigo Roa Duterte.
Si Bongbong maayong tao. Wala gyud ko'y problema kang president.
O yan, sabi po ni Digong mga kababayan, wala daw po siyang problema kay P B B M.
Tinuod lang, suportado nako kay buutan.
O yan ha, sa totoo lang, suportado niya raw dahil mabait.
O ikumpara sa ako, he is a very dignified,
O, kumpara daw sa kanya, si P B B M is very dignified,
respectful, humble.
respectful, humble.
Kasi niadto ba, dili pa na presidente. Mapakumbaba.
O yan ha. Ah, kahit pa daw noon, hindi pa presidente si P B B M, mapagpakumbaba. O yan po ang pag-amin ni Duterte mga kababayan. O, kaya ako po mga kababayan, ako po naniniwala kung mag-uusap lang po itong si ah, former President Rodrigo Duterte at saka ito pong si P B B M na hindi makikialam yung mga nakapaligid sa kanila. Wala, magiging ano po ito eh, magiging, ah, magiging close ito, mga to. Wala pong magiging problema dito.
Mga kababayan. Eh, kaya lang po siguro minsan nagpapahayag ng ganyan si Digong na minsan binabanatan niya si P B B M dahil po siguro ito sa nasusulsulan ng mga nakapaligid sa kanya. O kaya po siguro minsan nasasabi niya yan na binabanatan niya itong si P B B M. O, pero kung mag-uusap lang po itong dalawa na to mga kababayan, ako po naniniwala magkakasundo po ito. Sigurado eh, lalo na, lalo, lalo na po si P B B M. O, alam naman po natin, ito po ay hindi uh, nagtatanim ng galit sa kanyang kapwa. O, kita nyo naman kung paano siya mura-murahin itong mga uh, D D S na ito. Pero hindi niya na, hindi niya pinapansin. Hindi po ba mga kababayan? O yan ang totoo na aminado po si Rodrigo Duterte mga kababayan na ito pong si P B B M ay mabuting tao, mabait, o ma, ano, mapagpakumbaba. O yan po ang sinabi ni Rodrigo Roa Duterte mga kababayan. O muli po, hanggang sa muli, ito po ang Nards T V fifty-one. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, eh huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify po kayo ni YouTube sa ating po mga bagong uh, upload na reaction video mga kababayan. At kung gusto niyo po magpa-shoutout, ay mag-comment lang po kayo sa baba at ilagay niyo po ang inyo pong lugar kung taga saan kayo para po sa susunod po nating uh, vlog, isa-shoutout ko po kayong lahat. Hanggang sa muli, ito po ang Nards T V fifty-one.